May nagbigay ng isang sakong beta tank at nagbenta na din ako ng mga ibon. Yung aking kinita ay naubos lang sa loob ng isang gabi. Isang gabi nga pala ay nagpost nga pala ako doon sa Facebook. Binebenta ko na kasi ang aking mga inakay. Kahit minsan ay kailangan ko din magnegosyo para kumita. Kukuha na nga ako ng isang inakay, yung pinakamalaki kasi siya yung pwede ng handfeed. Syempre may butas yan mga katampi kaya safe yung ating ibon. Isinakay ko na nga dito kay Ready para safe na safe talaga. Hindi mawawala ang sakto formula. Nandito na nga kami sa biyahe, papatay-patay nga yung ilaw ni Ready. Bibilisan ko na nga lang at nandito na nga kami sa aming meet up.
Ano yan, boss?
Ano? Yung napaglagyan ng ano, beta.
Ah, ng beta. Pati nga ako. Oh,
Medyo madumi na rin eh. Napabayaan na dun sa ano ba?
Ah, bibigay mo sa akin?
Oo, boss eh.
Salamat ah. Ay, salamat ah, pre ah. <laughs> Ito yung sakto, pre. Nalibre sa ibon.
Bali, ibibigay na natin tong ibon mga katapi na pinangalan ko si Danso. Hindi na nga pala babalik sa bahay namin yan, gawa ng hindi naman bumatcher kasi bata pa. Binayaran na nga pala ako ni Tropa. Napaisip nga ako kung anong gusto kong gawin dito. Nagpaalam na nga si Tropa baka kasi may gagawin pa siya. Ito kasi mga bata ay kay Kukulit ay gusto pumunta doon sa peryahan. Okay lang yan, peryahan naman na pupuntahan. Mahal kasi pag Jollibee. Ito nga ay tinulungan na ako ni Missus at magaling daw siya magpack. Baka magaling sumapa. Packaging daw siya nung araw. Doon daw sa Lazada, tinanggal nga pala siya gawa ng naubusan ng tape. After that all ay pumunta na nga kami doon sa peryahan. Akala ko nga safe na ako at wala na akong makikita ng Jollibee. Pati rin dito meron din pala. Parang kinakabahan ako sa mangyayari. Ayun, nagpuntahan na kaagad doon sa mga bola-bola. Parang kakaiba nga ito, puputukin mo daw yung mga tigyawat ni Jollibee.
Dito muna kami sa Barilan. Dito ako marunong eh. Tara, panoorin niyo ako.
Ito mga gar, panoorin niyo ako kung paano ako bumaril kasi pangarap ko maging doktor eh. Kaya ko nga straight lahat yan mga katampi eh, kaso mauubusan tayo ng pera. Mas maganda na lang ubusin yung pera dito sa pagkain, mabubusog ka pa. Feeling ko kasi parang masarap kumain dito and then favorite din ng mga bata. Buti na nga lang ay mura dito at matagal-tagal na ako na hindi nakakain ng wings. May napansin nga pala ako dito mga katampi, astig talaga nitong bola nito, umiikot at nakita ko tong aquarium nila, napaka-astig din mga katampi. Grabe mga gar, ang ganda naman dito, parang gusto ko siyang gayahin. Mas maganda yan mga katampi pag sa amin naka-display yan. Tapos tingnan natin kung anong klaseng isda to. Aba, Clo Tetra pala yan. Kakabidyo ko nga dito mga katampi ay dumating na itong pagkain. Ito nga pala yung in-order namin mga katampi, napakasarap talagang tingnan. Bali dalawa nga pala yung in-order namin, gawa ni Missus ay nagda-diet. Tapos si Tampo susubuan naman namin. Ayan guys, binilisan ko na yung pagkain naman kasi excited na ako mabuksan yung sako. Bali ayan na pala lahat yung pinamili namin mga katampi. Masaya nga pala ako mga katampi kasi napunta sa mga anak ko yung kinita ko. Kaya lalo ako na-inspire na magnegosyo. Tapos ito naman yung isang sakong aquarium mga katampi. Bali titingnan natin kung anong laman nito sa loob nito. Syempre aquarium yan. Ito nga pala yung mga sticker, shoutout na din natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana'y napasaya ko kayo sa loob ng tatlong minuto. Paalam!
Tampi story.
Shoutout sa mga ito. Sa mga ipopogi. Yeah.